Yung dalawa naman Parekoy oh.
Parekoy.
Mamaw naman Parekoy.
Mamaw naman Parekoy, dalawa-dalawa pa.
Oo ba oh? Oh.
Oh, talagang original na ng biminwit oh.
Ay, magandang umaga mga Parekoy. Bumalik pala kami dito sa ano.
Kulang to bayaw.
Nagbangka kami para sigurado na.
To? Hindi na to?
Para sigurado na makahuli kami Parekoy. Nakaraan pumunta kami rito. Wala kaming huli. Ayun, subukan namin ngayon. Nung nakaraan pumunta kami sa may Longos, wala kami nahuli rin eh. Kaya ngayon, napilitan naman magbangka para makahuli man lang. Ay pala Parekoy, nakasama ko yung mga bagong ano ngayon. Ito, bumalik si tatay.
Magandang umaga, Parekoy.
Ayun.
At sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa panood nyo sa amin, sa vlog namin. Sana hindi kayo magsawa sa amin. At ang sumusuporta sa amin, maraming salamat mga Parekoy. Maraming maraming salamat sa inyo. At ngayon lang ako nakasama kasi alam niyo naman, walang money, kailangan muna magtrabaho.
<laughs> Bomani ah.
May kanya-kanya kami kasi Parekoy mga trabaho, kaya kuminsan hindi kami kumpleto.
Oh.
Kailangan kasi magtrabaho muna para magkapira kami. Ay gipit kami, kaya ganun. Kailangan magkayod talaga. Maraming salamat na lang.
Ayan Parekoy. Sana makahuli kami ng marami ngayon at kasama namin si Toto. Si Master Yam Yam Parekoy, bumalik kaya na siya oh. Para ng ulo ng ukban. <laughs> Ano? Parang ugpan. <laughs>
Hello, mga Parekoy.
Oh, yan oh.
Magandang umaga.
Ayan Parekoy. Mag-start na kami mag-fishing yan. Samahan mo kami, subaybayan nyo kami sa aming fishing adventure. At saka yung mga bagong viewers natin dyan at saka yung nag-subscribe pala sa amin, maraming maraming salamat po sa inyo. At malaking bagay talaga yung sa amin yun, yung pag-subscribe nyo at pag-share at panonood sa aming munting vlog. Kaya Parekoy, maraming maraming salamat ulit at magpi-fishing na kami. Start na kami. Bangus na oh.
Bagus yan.
Pison si tatay Parekoy, pison, pison, pison. Maliliit ng bangus oh.
Maliit yung bangus dito ah.
Bilisan mo. Maliit eh.
Bilisan mo, dispatsa mo na.
<laughs> Hey! Sumabit sa kanya.
Kawal na naman.
Maliit yung putang ina.
Kawal na naman.
Patay na tay. Pag ano tayo, sasama tayo doon sa ano ha? Delta.
Delta Motor.
Hindi ah, buwang.
Gumagawa kami dati ng pyesa ng Delta Motor.
Delta doon. Pipising tayo, anak ng titing.
Maganda sa ano,
Pampanga. Sama tayo ni Tito Ato Vlogs.
Sa Tarlac.
Tito Ato Vlogs nga pala, shout out nga pala sa'yo, Master. Total, nabanggit ko na rin dito sa mga kasama ko. Eh, shout out sa'yo ulit. Paki-shout out na rin kay Lolo Pedring. Sa kay Butoy. Yan, shout out sa inyo tatlo. Lagi kayong magkasama eh. Sana magkasama tayo para ano, masaya.
Parang laki na.
Tabi mo na yun, malaki-laki. Peace on, peace on. Ba, malaki.
Malaki na.
Malaki yan. Malaki yan, tuy tuy. Tuy tuy. Nakapigaw ng pison pison pare ko. Pison pison. Peace on. Peace on. Oh.
Oh, laki laking jaguar.
Diba, ang laki?
Wala, wala, wala. Oh, kawala na. Kawala na tayo.
Jaguar.
Tayo.
Ay, oo, malapit na kupit-kupit na. Uy, sa labas pa.
<laughs> Pulahan.
Pula!
Bo, malaki nga.
Malaki yan.
Pulang-pula!
Bo, pison, pison.
Pulang-pula!
Ayan, pare ko eh.
Pulang-pula!
Bilisan mo na, makawala pa yan.
Bilisan mo kong, sumabit na.
Bilisan
Hindi!
Ayun oh, sumabit na nga oh.
mo na.
Malapit na.
Ina, pulang-pula.
Yun! Yun!
Yun!
Ay, mayan! Lumaki palang mayan dito.
Laki ito!
Ito nga.
Ano?
Pulang-pula to!
Laki ng mayan pare ko yun. Hmm?
Pulang-pula!
Ay, pare ko eh. Pison pare ko eh, pison. Nakadali din oh. O yun, pare ko oh. Ang laki. Oh.
Mahirap pagka...
Laki ng jaguar, oh.
Pwede yan.
Bigat ah, oh.
Oh, jaguar pare ko eh, jaguar. Ano, pakita to. Harap. Pakita sa kamera.
Eh.
Ayun oh, jaguar pare ko eh.
Putik na yan.
Jaguar.
Dali ng toto.
Nauna pang lipad yung pain.
<laughs>
Ay ate!
Yan to, oh.
Jaguar.
Jaguar, laki.
Ay, jaguar pare ko eh. Pison, toto, pison, pison.
Laki.
Lapit, lapit mo dito. Ayun oh, jaguar oh. Jaguar pare ko, jaguar nakadali sa toto. Ay, shout out nga pala kay ano, Kapaduas. Shout out sa Master. Leonon
Pulahan, naputian. Namutla na pa rin ko.
Fishing Adventure, shout out sa Master.
Namutla. Parang labo-labo malugos.
Jobais TV, shout out sa Master. Katuto sa Kurage, shout out sa Master. Ako, kahuli pa ako, Master. Pison pa, Master, pison. Dala, dala Master ah. Di ano ko lang to sandali. Ah.
Bangus, master, bangus.
Hindi, kay pangat.
Bangus siguro to, yun oh. Yun oh. Ano? Bangus. Bangus, master, bangus. Kadali naman, pison, pison. Maliit yan tayo.
Maliit.
Maliit. Malaki
Malakas.
Kunin mo yung sa'yo bayo.
yata ito pare ko, malaki to.
Kunin mo yung sa'yo.
Di, dyan lang, huwag mo na palapitin dito. Iikid mo na.
Hilahin mo na yung ano.
Iikid eh.
Huwag mo na palapitin dito, balabanan mo.
Yung pamingwit mo, hilahin mo na.
Di.
Bali yan, bali.
Di yan mabali. Kunin mo na.
Putol kasi.
Kasi pison, ito ba, wala, oh, nauntog, <laughs> nauntog.
Napatay yata. Pwede na to, pwede na.
<laughs> Malaki na, pwede yan.
Pwede na.
Oh?
Okay na.
Ito, malapit dito to.
Laki.
Ayun, pison pare ko eh.
Maiksi pa na bangus siya.
Bangus. Oh, maiksi yan, masarap yan, ihaw yan. Ayan, Joey Castro, shout out siya, Master. Buhay Barrios TV, shout out siya, Master. Boy Paduas, shout out siya ulit, Master. Eris TV, shout out siya, Master. Cyril Cabanban, shout out siya, Madam. Shout out siya. Tons Baay Vlogs, shout out siya, Master. Jomors TV, shout out siya, Idol. Ako Mandaragat, shout out siya, Master. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong pag-comment at pag-share sa aking video. Maraming maraming salamat sa iyong suporta mga master, mga parekoy, mga madam. Ayan. Subaybayan niyo po sana ang aming mga fishing adventure. Huwag po kayo magsawa sa amin. Ayan, kasama ko kasi si ano ngayong mga master, mga parekoy, si ano, Master Agutiit. Ayan oh. <laughs> Ayan oh.
Hello, mga master.
Oh, ayan oh. Toto. Dito naman si Boy Ayok.
Kumusta kayo mga parekoy?
Ayan oh.
Sana maganda ngayon yung mood nyo.
<laughs>
Mapanood nyo kami sa vlog namin.
Ayun.
Huwag sana kayo magsawa sa panood sa amin. Salamat.
Very good, very good.
Okay lang. Shout out pala din kay Boss Doming. Sir Doming, shout out sa'yo dyan.
Yung mga anak mo at saka doon sa bahay nyo.
Shout out dyan sa misis ko. Sa Alicon Homes. Mga apo ko dyan. Sa mga anak ko. Shout out sa'yo dyan.
Ayun pala, Nay, shout out sa iyo, Nay. Sana tuloy-tuloy yung paggaling nyo. At uminom kayo lagi ng gamot at mag-ingat din kayo, Nay.
Gago na putol.
Ayan.
Tol.
Ito, nanguhuli kami rito at sana makarami kami at may pang-uwi si tatay dyan. At may ulam, mauulam kayo.
Nakuha eh. Kumapit.
Ayan, pagaling po kayo, Nay. Shout out po sa inyo.
Lapla na mayan.
Pison parekoy. Apa, nalakihan ng mayang dito. Ayan. Ayan o. Mayang na parekoy. Pison, pison, pison.
Laki. Bangus yun ah. Laki.
Bisa mo, bisa mo. Bisa mo. Pison parekoy. <laughs> Laki. Puto dito, dito.
Ang buhaya.
Putang ina.
Putang halimaw parekoy, halimaw.
Ganito.
<laughs> Laki.
Putang.
Laki.
Ay, malalaki rito eh.
Baba, pison, tatay, pison. Pison, pison.
Pwede na.
Dito, pakita mo to. Kaya tatay parekoy, oh. Laki oh.
Laki na rin jaguar.
Jaguar.
Biglas lang ano.
Laki ng jaguar oh.
Jaguar parekoy. Pison, pison. Pison, pison parekoy, oh.
Malaki na yung pinapakawala natin ah.
Yan parekoy, nakadali naman pula, no. Maliit. Maliit lang.
Tilapia ba to? Klaseng tilapia to?
Dali naman, jaguar, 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 jaguar. Ay, parekoy, jaguar, oh. Pison naman parekoy. Nakasigaw na ng pison, pison. Pison, pison.
Tilapia.
Tilapia oh.
Pwede na to.
Ganda.
May tilapia na rito.
Pwede na to, master.
May tilapia na.
Pwede na. Pula, master.
Laki, oh.
Malaki.
Parekoy. Pulahan parekoy.
May pula.
Pison, pison, pison.
Pison. Pison. Huwag ka malalaglag.
Oh, ito pakita mo ko, ito kong.
Woohoo!
Pulahan parekoy, oh. Kina.
Aw! Guwapo!
Jaguar parekoy, jaguar.
Oh. Bayawak, meron.
Yan, jaguar. Kadali rin parekoy, nakadali rin, oh. Jaguar. Pison, pison.
Maliit lang. Pwede na.
Pison parekoy.
Ba, ba't sa'yo lang yata pumupunta?
Oh, partida pa yan. Sa gilid-gilid lang yan.
Baluktot eh.
Lumabas ka, lumabas ka.
Sabi?
Pumasok, putan. Lumabas ka.
Yun.
<laughs> Yun. Oh, lumabas, lumabas.
Laki nga oh.
Pison na naman parekoy, oh. Pison, pison lang. Pison, pison. Uy.
Pulahan.
Kawawa naman.
Kawawa nito Parekoy. Namatahan pa. Pagkawala natin to kasi
Malaki pa yan.
lalaki pa to eh. Ano. Release mo natin Parekoy, release. Dali yan. Oh. Ba, malaki din.
Okay na.
Malaki fish on Parekoy. Fish on sa tatay. Fish on, fish on, fish on Parekoy. Oh. Yan, kadali sa tatay Parekoy.
Ito, wala na tayo na pison dito.
Mayroon na rin.
Oh. Fish on, fish on Parekoy, fish on.
Lang.
Ulit lang Parekoy. Fish on si tatay. Fish on, fish on si tatay Parekoy. Oh.
Ito rin.
Fish on si tatay Parekoy. Ayan oh, laki. Ay, sus.
Pison. Pison.
Laki ta Parekoy. Dalawa, dito pakita mo. Pakita mo to. Oh, dalawa pang huli ni tatay Parekoy, oh.
Oh, isang
Isang maya na, ay isang tilapia ni Dilaw at saka isang jaguar. Aba, talaga lang. Ang galing.
orange, putang ina.
Aba.
Yan ang paminwit.
<laughs>
Ano yung kaya tatay?
Ano, paano?
Yan ang namimingwit.
Oh, tag dalawa.
Dilaw at saka ano,
Eh, paano yung dalawa?
jaguar.
Paano yung dalawa?
Ay, sisiw sa akin yon. <laughs>
<laughs> Sisiw na siya. Ayun, sisiw na kay tatay, oh. Wala pa na ulit dalawa. Kinakantsawan ni Parekoy. Kinakantsawan ni tatay. Wala sila, sisiw na yung dalawa, hindi nakahuli.
Ay, mali tatay.
Sisiw dalawa.
Oh. Puta.
Laki nun. Oh.
Laki.
Halimaw.
Wow!
Ganyan ang namimingwit.
Paano?
Ganyan ang namimingwit na original. Pero joke lang Parekoy.
Ay, ito laki.
Ha? Halimaw ang laki.
Oh, ito.
Oo, parang halimaw.
Ito.
Mamaw! Mamaw!
Chukoy.
Yawa ka dong.
Pare ko, pag tinubuan ng palikpik niyan, chukoy na.
Yawa ka dong. Dong, yawa ka.
Yawak.
<laughs>
Yawak.
Laki nga mal.
Laki ng halimaw.
Ang laki ng nakuha niya, parang halimaw.
Ang humawak, mamaw.
Yung humawak, parang mamaw.
Ginagat.
Pero paano?
Mamaw.
Yung
Yung humahawak, yung nahuli niya mukhang halimaw.
nanghuli.
Yung nanghuli mukhang mamaw. <laughs>
<laughs> Eh, dali ka tay.
Kadali naman ako ni ano, Chukoy.
<laughs> Uy, peace on na pare ko, peace on. Peace on na naman. Oh. Peace on. Sino nakahuli?
Si Master Rica.
<laughs> Yan na original.
Yan mga original mga mamimit.
<laughs> Ito.
Wala.
Yan.
Mahina.
Ah, mga sisiw yan.
<laughs> Puta gina. Lintik mga ansaw si tatay ngayon pare ko. Mga <laughs> saya mo.
Boy, kung saan pasta boy.
Kala mo talaga. Kala mo totoo talaga.
Dalo na naman. Oh. <laughs> Ito, pati isda, kung ano mas toto.
Oh.
Woo, woo.
Oh, ang laki rin oh.
Oh, ano to? Mamaw rin, mamaw.
Oh, mamaw.
Yan ang original.
Ang kumuha halimaw.
No.
<laughs>
<laughs>
Ang lalaki pare ko eh. Ang lalaki.
Ikaw maglagay niya to. Ay, hawak mo na yan baka
Ito, naglapitan na sila kanina. Wala pa kaming kabit kanina. Ngayon, nandito na sila. Tara, may sa ano pare ko, pag nagjaguar tilapia pare ko, pag sa dito, tulad to sa ilog dito, sa gilid eh. Nagsaboy kami ng ano, pellets. Yung pagkain ng manok. Ito oh. Yan. Sinaboy namin yan. Para pampalapit sa mga tilapia, jaguar. Kailangan may pampasaboy kayo para maglapitan lahat ng isda. Yan, tuloy-tuloy na huli namin mula nung sinabuyan namin mga parekoy. Pero si tatay, tuwan-tuwa parekoy. Ayan oh. Ano kayo? Bo! Bo, bo, bo! Bo, bo, bo! Bo!
Ito na naman pare koy.
Bo, bo!
Ganyan yung mga original pare koy.
Hala! <laughs> Halimaw! Ano mo din?
Halimaw.
Oh!
Pare koy.
Parekoy!
Halimaw.
Halimaw!
Pare koy.
<laughs> Halimaw parekoy oh!
Halimaw na naman oh.
Oh, puta na parekoy oh! Halimaw na naman oh!
Oh, puta.
Puta! <laughs> Ano nang huli?
Halimaw.
Oh!
Ang naghuli mukhang mamaw.
<laughs> Meron naman pare ko oh. Meron na naman nadali pare ko.
Nakahuli naman si Master Rica.
<laughs> Oh, laki naman.
Original talaga na miminwit. Putang iba talagang original.
Original. <laughs> Original.
Original na miminwit, ganyan.
Oo.
Ganyan maminwit.
<laughs> Agoy. <laughs> Agoy.
Ay, alam nyo pare ko, hindi basta-basta maminwit. Kung di ka original, wala talaga.
apaw.
<laughs>
Manahimik na lang kami dito sa sulok.
Yung dalawa na pare ko oh. Yung isa nakahuli ng malaki. Isa naman si Tapioca, hindi nakahuli Tapioca oh.
Wala.
Ang ulo niya pare ko nakikita para makintab na makintab na. <laughs> Ay, Diyos ko.
Lugi.
Logi pare ko. <laughs> Ay, ay, puta. <laughs> Puta yan na yun. Oh. Ay, bawi, bawi, bawi.
Bawi.
Oh, bawi. <laughs> Bawi. Bawi siya, nabawi.
Bumawi.
Nabawi.
Bumawi.
Nabawi.
Tumakbo sa akin.
Obo. Bawi, nabawi pare ko.
Oo, bawi siya talaga.
Nanhok yung sa akin, si tatay naman nakakabit. Oh. <laughs>
Ah, ganyan talaga, pare koy.
Pagka
Maganda mamingwit pag original.
<laughs> original. Puta gina yun. <laughs> Ito, paano to?
Ha?
Yan.
Wala.
Sisiw.
Mga sisiw, lokal yan.
<laughs> Sisiw, mga lokal na ito. Hiling-hiling lang pare ko.
Lugi!
<laughs> Walang huli. Kinagantsawa na naman pare ko. <laughs>
Malaki na naman, halimaw.
Ay, abaw, na dalawa. Dalawa?
Dalawa.
Sa akin, tagay, sa akin.
Oh.
Dalawa naman pare ko, oh.
Pare koy.
Mamaw naman pare ko.
Mamaw naman pare koy, dalawa-dalawa pa.
Oh, ba, oh. Oh.
Oh, talagang original na namimingwit, oh.
<laughs>
Puta na.
Oh, dalawa pa.
Pare koy.
Dalawa pa. Oh.
Dalawa-dalawa talaga yan.
Oh.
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 Kala mo sinadya. Oh.
Sino namingwit? Sino?
Si Master Fred. Master Tatay.
Original.
Original na mamingwit, ganyan. Dalawa-dalawa.
<laughs>
Yung mga lokal, baliwala yan. Nga sisiw.
Sisiw na yan pare kayo. <laughs> Sisiw na siya. Wala, nadali na yung Master Yam yan pare kayo. Sisiw na naman siya, oh. <laughs>
Hayop ka.
Tulo lang.
Puta.
Pare koy. Oh, nakahuli na naman yung original.
Oh. Oh.
Talaga naman pare koy.
Oh. Oh.
Gago na kawala, ang laki nun.
Saan?
Binubuhay na talaga ang mga original. Oh, kanya mga original na mimingwit.
Oh, meron ba yan? Yun na.
Ayun na. Yun ang sinasabi ko eh.
Yun. Oh, kahuli na si Toto pare koy. Bo, na bo. Naghahagis kasi sila. Dapat di sila naghahagis doon pare koy.
Yun, kayo lang.
<laughs> Naghahagis eh. Oh, yun oh. Ay, matay. Matay. Ay. Ano?
Oh, malaki na rin.
Oh. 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 Oh.
Oh, malaki na rin, oh.
Malaki. Oh. Yung mga bingwit na original.
Mga original na mimingwit, ganyan pare koy.
Ganyan kalaki.
Si Master.
Master.
Master Rica.
<laughs>
Original din na namimingwit yan. Kasi pag hindi ka original, hindi basta-basta makahuli.
Nanood dong.
Tumigil ka na, tatay. Nasasaktan na kami rito sa kagagawan mo.
Lagi nagkakantsawan eh. Original pala talaga.
Oh, original talaga.
<laughs> Original.
Kaya mo palagi nakahuli.
Nangangawa.
Malaki pa yung ano niya.
Ayan pare ko, <laughs> nangantyaw si tatay. Yung nangyari sa kanya, oh.
Di na sana nangantiyaw pa.
So, <laughs> sumabit, oh.
Yan. Pwede mo tayo sa ilalim.
Wag mong turuan.
Mababaw lang. Wala na.
Yung mo.
Di na sana nangantiyaw pa.
Babain mo na.
Ayan tuloy sabit.
<laughs> Bukubad na. <laughs>
Tay!
Ano na yun, nakarma?
Nakarma ako ah.
Ligo na naman, oh.
Niligaw yan.
Napagod na tuloy ako tayo.
Itlog niya.
Napagod na tuloy ako.
Basag.
Babaho na eh.
Ay, bugok.
Oo, basag na ha. Hindi na bugok kasi basag.
Bigat ng katawan ko, putang ina. Ano ba yun?
Puta.
<laughs> Bumitaw ka.
Puta.
Okay, Choy.
Ano ba nangyari sa'yo? Tanda lang.
Nadulas ako dyan oh.
Puta. Okay.
<laughs> Nakabaliktad din siya. Tarzan.
Oh. Ayun pare ko, dami ng huli namin. Bagta-bagta mo to. <laughs> Ang dami oh. Ang dami ang pare ko oh.
May orange pa.
May orange. <laughs> Walang huli dyan ng pare ko si tatay, yung original.
Yo. Wala natin itong isang orange, maliit pala ito eh.
Oo, pakawalan mo.
Buhay pa kaya to?
Kawawa na. Buhay yan. Dami pare ko oh.
Ito. Para may balikan tayo, pakainin natin sila.
Pare ko, dami talaga huli namin ngayon. Ngayon talaga marami talaga.
Pakawalan natin to. Napay. Wag, wag.
Dami bangus pala dyan. Pison, pison, pison. Oh.
Laki na.
Liit.
Ay, puta niya. Ang sarap ng ihaw yan. Masayaw.
Tay, tanggalin sa'yo, tay.
Layo eh. Pison si Master Yam yung parikoy. Ayun siya oh. Pison, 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 bangus. Aba, maliit pala yan.
Malaki na.
Laki to. Pison parikoy, pison.
Ay, abaw.
Laki na to, malaki to.
Liit.
Malaki to, di nga maangat eh.
Parekoy. Ang laki ng biya.
Liit yan.
Okay na. Tayo. Yeah, kunin mo na. <laughs>
Ano ba yan?
<laughs> Sumabit.
Daliri, sa damit.
Bangus pare ko, oh, dali. Pison pare ko, pison. Papa. Papa. Laki to. Laki na tay. Oh. Tay, tay. Pison pare ko, pison, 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 pison. Pison, pison.
Parang patana ako rito.
Oh.
Lumipad eh.
Pison, pison pare ko. <laughs>
Lumilipad eh. Ay! Buti.
Ay putang ina mo.
Yeah.
Aray ko, mababali pa putang ina.
Ay. Ay, palusot din dito.
Ay! Laki na.
Laki na.
Dilaw yan. Kulay dilaw yan.
Puta, duguan na.
Duguan na eh, warak-warak na eh.
Kaya pala eh.
Chun.
Yan, malaki-laki. <laughs> Di ba?
Nak, nak, nak.
Nahuli mo nga. Nahuli mo. Nahuli mo yung mga sangarong.
Peace on parekoy.
Namamasyal. Namamasyal yung malaki. Mamaya, sabit na naman yan. Ah, sinusuhod pa ilalim.
Eh, karga mo. Daming pison pare ko, daming bangus. Ayan pare ko, pauwi na kami at marami na rin kami huli. May papakita ko doon sa tabi mamaya pag nakadaong na kami.
Ha?
Pare ko, huli namin ngayon yun, oh.
Dadali.
Ito pa.
Parang orange na to.
Dami yung pare ko.
Dalihin mo na, nandiyan na yan eh.
Ito.
Lima. 5 kilo ng jaguar.
Oh, di ako nakamali, lima na yun.
5 kilo. Dos.
Diba?
Ito mga ano to?
Tatlo. Oo, tatlo yun.
Effort pa ko, alas 2 po doon sa ano.
Lima. Lima, te.
1.1.1. Ano, buwit lang yan. Akala ko, ang sa akin, 3 kilo. Ang kasama ko, 3 kilo. Bali, 6 na kilo, puli ko ba to? Sabi ni Ate Berna.
Tatlo, Tatlo kalahati.
Dito na si gini-gini, no?
Ah, pare ko, pauwi na kami at naka 5 kilo yung ano, no? Jaguar. Tapos yung bangos, 3.5. O, di ba, nakarami kami. Eh, mga nasa gilid lang, walang huli halos niya. Gawa ng, wala naman sila makuha na ano talaga.
Yung isa doon, nung isa doon, nakausap ko. Kaya pa daw sila umaga. Nung tumambay ako doon, saka siya nakahuling bangus, isa. <laughs> Ganyan gata kaliit.
Pag nagbangka sila, pwede yun. Ano masasabi mo, te, sa nahuli mo ngayon? Marami.
Masalamat sa Panginoon. Marami kong huli ngayon.
Bow.
At salamat din sa inyong panonood sa vlog namin.
Tinapa.
Sana huwag kayong magsawa manood sa amin. Munting vlog. At sana mag-ingat kayo mga parekoy. Yun lang.
<laughs>
Salamat, salamat.
Yo, ikaw naman kung ano masabi mo?
Wala akong nahuli mga master. Butya. Buti pa si Lolo. Lolo Jose.
Lulusi.
Marami ang nadali.
Lulusi.
Mahina. Mahina ang kagat.
Oo.
Yung katabi ko, malakas kumagat. <laughs>
Ikaw to, ano masabi mo to?
No comment. Sak lang.
<laughs> Sakto lang. <laughs> Nag-comment, sakto lang. Koy. Eh, dyan, nakahuli lang dalawa pare ko kasi kakarating niya lang eh. Kasi Master Yam Yam talagang nakadali din. Malaki rin nahuli niya eh. Sila kilang daliri. <laughs>